Sino to? Hello? Hello?
Hello po.
Sino to? Hello? Hello?
Hello po.
Ah nga. Hello, ano? Hello, hello nga. Sino to?
Hello, Kuya Wil.
Hello! Wow! Sino to?
<laughs> Ah, si Michelle de Villa po.
Ano pangal ano pangalan mo? Oy, lumayo ka sa T V para walang echo. Walang echo tayo. Walang echo.
Ano po po? Ano ba? Awa.
May echo. Layo ka sa T V.
Ay, saglit lang po, Kuya Wil.
Ano?
Are! Saglit lang po. Ama! Ay! Ama! Natago ko ni Kuya Wil. <laughs> Hello po.
Chismosa rin itong batang to. Okay. Sino tinatawag mo? Hoy!
Ha?
Sino tinatawagan mo? Sino tinatawag mong pangalan?
Si Mama Lisa po. <laughs>
Ano?
Si Mama Lisa po.
Mama?
Lisa ho, yung biyanan ko po.
Abiyanan mo. Nasaan ka ba ngayon?
Opo.
Nasaan ka ba ngayon?
Andito, andito po sa Camarines Norte, Santa Elena.
Camarines Norte. Aba, kita mo yung naabutan. Nanonood ka ba ng T V, Facebook, YouTube?
Sa T V five po.
Oy, thank you. T V five ang panonoodin nyo. Okay, ano trabaho mo, Iha?
Sa bahay lang po.
Sa bahay. Mm-hmm.
Opo.
Okay, magtatanong ako, ikaw ba may anak na?
Meron po dalawa.
Ano trabaho ng iyong asawa?
Enrico de Villa ho.
Ano?
Enrico de Villa.
Ano daw? Ano na ba niya? Ano trabaho ng...
Enrico de Villa ho.
Dahan-dahan lang. Ano? Ano trabaho ng asawa mo?
Mangingisda po.
Mangingisda. Mangingisda ba?
O, opo.
<laughs> Mangingisda. Asan ang asawa mo ngayon?
Nasa ano pa po, nasa laot pa po. Ay, nangingisda pa po.
Nasa la... Oh, sige. Mimi mo. Ano ba, ano ba nahuhuli dyan sa Camarines? Anong isda?
Ha?
Ano nahuhuli nyo? Lagi?
Yung pong mga tulingan po.
Ah, tulingan. O, magtatanong ako sa'yo.
Opo.
Nanonood ka ba kanina?
Ay, kanina pa po.
Okay. Etong tanong ko sa'yo. Ik- ikaw ba si... Ano pangalan mo? Ano pangalan mo? Hoy, ako kausapin mo.
Ay. <laughs> Ay, di siya, ninenervous po ako ay.
Ano pangalan mo?
<laughs>
Hello?
Hello po.
Ano pangalan mo?
Opo. Michelle Di Villa po.
Ano daw? Michelle.
Michelle Di Villa.
O, Michelle, ito ang tanong ko sa'yo. Ganda to. Sa mga pets, ang Labrador, Labrador, Corgi, at Doberman ay mga breed ng anong hayop? Ang mga, sa mga pets, ang Labrador, Corgi, at Doberman ay mga breed ng anong hayop? A. Aso. B. Pusa. C. Ibon. Ano ang sagot mo? A. Aso.
A po.
A?
A.
A?
A po. Opo.
Tama ba? A. Aso. Tama ba ang aso? Michelle, mag-i-spin a wheel ka!
<laughs>
Bungiskis tong babae. Okay. Michelle, kung nanonood ka ngayon, nakikita mo ba yung tatlo nating spin a wheel na ruleta? W I N.
Opo.
Pag nakuha mo yan, meron kang one hundred twenty-five thousand cash.
Opo.
Good, good luck sa'yo. Nandiyan ka na sa bahay. Pwede ka pa manalo ng one hundred twenty-five thousand cash. Okay. Girls, get ready. Michelle, sigaw mo. Spin a wheel.
Spin a wheel.
Go! one hundred twenty-five thousand ngayon po ang jackpot natin sa Spin a Wil. Makuha kaya ang jackpot? Ay, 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 ay. Hindi na naman tagtatlo, dalawa lang ulit.
Wala.
O yan, Michelle. Naku, sayang oh. Nakita mo?
Opo.
Ilan ang nakuha mong letter N? Michelle.
Po.
Ilan ang nakuha mong dalawa? Ang dalawa. Ilan ang letter N na nakuha mo?
Hindi, hindi ko pa po maano. At nasa labas po ako, mahina ako nga sa loob ay.
O, hindi bale, ganito. Nakadalawang N ka, hindi mo nakuha yung jackpot. Pero huwag ka mag-alala. Meron kang ten thousand cash! Okay?
Oo, salamat po Kuya Wil.
Ano gusto mo sabihin sa Wil to Win at syempre sa T V five?
Maraming maraming salamat po sa T V five, saka sa iyo po Kuya Wil, saka sa Wil to Win.
O mag-ano ka na, mag-download ka ng Maya app. Kasi patadala namin ng pera bukas.
Ah, sige.
Ngayon na.
Opo.
Okay? Ingat kayo dyan.
Opo, sige po.
Okay, bye-bye!
Salamat po.
Okay, bye. Thank you very much.